Ito ang top five pinakamalalakas na bagyo sa kasaysayan ng Pilipinas. Number five, Bagyong Rosing, nineteen ninety-five. two hundred sixty kilometers per hour na gust sa Virac. Grabe ang pinsala sa Bicol at Southern Luzon. Number four, Bagyong Sening, nineteen seventy. two hundred seventy-five kilometers sa Virac, Catanduanes. Isa sa pinakamalakas bago mag two thousand ayon sa PAGASA. Number three, Bagyong Reming, two thousand six. May pinakamalakas na wind gusts. Sobrang grabe ang pinsala sa Southern Luzon. Number two, Bagyong Haiyan o Yolanda, twenty thirteen. Isa sa pinakamalakas sa kasaysayan ng Pilipinas. Umabot sa six thousand three hundred ang namatay sa Pilipinas. At ang number one, Bagyong Goni o Rolly, twenty twenty. May hawak na world record bilang pinakamalakas na bagyong tumama sa kalupaan. Pagdating sa one-minute sustained winds sa buong mundo, walang natira sa mga lugar na tinamaan nito. Pero kahit gaano kalakas ang bagyo, mas malakas pa rin ang espiritong Pilipino. Mag-subscribe para sa mas maraming educational content tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas.